Ang apoy ng rebolusyon ng Katipunan ay nag-alab, pinasiklab ng pagnanais ng kalayaan.
Mga kapatid, panahon na upang ipaglaban ang ating bayan, kalayaan ang ating layunin!
Ang tunay sa pag-ibig sa bayan ay nasa gawa, hindi sa salita.
Babae man ako, may karapatan ako lumaban para sa inang bayan!
Sa anino ipinanganak ang isang lihim na lipunan. Ang Katipunan na itinatag ni Andres Bonifacio ay determinadong mang-apoy ng isang rebolusyon.
Huwag niyong itatago ang mga rebelde. Laban ito sa korona.
Takot ang amas nila, ngunit ang tapang natin walang kapantay!
Ang sigaw ni Pugad Lawin ang naging tanda na na pagsisimula ng Rebolusyong Pilipino! Ang panawagan ni Andres Bonifacio ay nagbunsod ng kilusang magpapabago sa takbo ng kasaysayan na humuhubog sa kinabukasan ng bansa at nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon.
Para sa kalayaan ng inang bayan, buhay ay ibinigay.
Ito ang ating sigaw, kalayaan! Punitin ang sedula!
Para sa bayan!
Napakarami na ang naging biktima ng mga Espanyol at mas marami pa ang mamamatay kapag hindi natin pinigilan ang kanilang pang-aapi. Sa labanang ito, isusuong natin ang ating mga buhay sa panganib. Ilang araw mula ngayon, sa gabi ng twenty-nine, sisimulan na natin ang rebolusyon. Kailangan na natin wakasan ang ilang daang taong pananakop ng Espanya. Kulang man tayo sa sandata. Mas malakas man ang baril at kanyon ng mga Kastila. Lalaban tayo hanggang sa huling hininga. Hindi tayo magpapalupig. Tayo ang magtatagumpay. Dahil tayo ang mga anak ng bayan. Tayo ang nagmamay-ari sa lupang ito. Sa atin ang bayang ito. Mabuhay ang Katipunan! Mabuhay ang rebolusyon!